Hi guys! Welcome to my vlog. This is me, Mecia! For today's video nga pala guys, ako'y mag-aaral-aralan lang at may pasok na bukas. Kaya ito ang ating mga mag-aaral-aralan. Ito nga pala yung nung dati ko pang notebook nung grade 3 pa, pero pinapag-aralan ko. Talino ko talaga. Charis, di nga ako achiever. Di nga ako with honors, pero mag-aaral pa rin ako ng mabuti para mapasa sa grade 6. You know guys, alam niyo yun, yung gusto ko mapasa sa grade 6 pero ayaw ko mag-honor achiever. Basta mapasa lang ako ng grade 6. That's my wish. Ay! Yan guys, wala ko sa inyong machika kaya ito. Tugtog na lang papakinig ko sa inyo. So, ayan guys, so wala akong magawa. Yan, pinakita ko na sa inyo. Sinulat ko na pinakamadami. Charis, hanggang dyan na lang yan. Pinakamadami yung puno. Katulad niyan. Pero yan ang sinulat ko kasi yan lang yung nasa isip ko na pwede ko sulatin. Yan nga pala sa Yan's notebook nga pala yan. Tas yan naman yung next. Ay, di pala yung isa yan. Pambata yan pero ginagamit ko para matalino din naman ako. Charis! If gusto nyo nga pala ng ganyan, pumunta lang kayo sa Pacific Mall. Yan, dyan lang kayo ha. Doon po yan sa Lucena. Lucena lang po. Katabi lang po kasi ng Sariaya ang Lucena, kaya malapit lang po kami. Magji-jeep lang po kami, kaya yan. Yan na lang po ang pinabili ng kapatid ko. Humingi po ako ng dalawa, yung mahirap-hirap. Ayan nga po yung itsura ko, mahirap-hirap nga naman. Ay! Ay nako. Kapag ako po naggagawa ng mga ganyan, ako yung itsura ay mag-iiba. Parang maglalaki ang ilong, ang bibig mag-aano. Yan. Napamali pa nga niya ako ng sagot dun sa pang-isa guys. Kasi wala lang. So guys, hayaan nyo na nga po pala yung boses ko, paus-paus lang po kasi yung tagal ko pong Sumigaw nung nag-ano po yung teacher ko ng awarding. Yes po, nag-awarding na po kami. Di po ako kasali sa achiever. Yan na lang po ang sasagutan ko. Up to 10 and good luck! So, ayan na nga pala guys, sasagutan ko na. Kayo na lang mag-ano kung tama. Ayan guys. Baligtad lang kasi baligtad yung napakita ko. Guys, huwag niyo na nga lang pansinin itong boses ko, nakakairita. Ayan nga pala, ila-lock ko pala muna yung aming gate. Kaya iwanan ko muna kayo dyan. Saglit lang ako. Bye-bye. Ni, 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 ni. Ni, ni, ni. Takot na takot ako dyan. Habang nila-lock ko yung gate namin. Padlock kasi yung gate namin kasi bawal may makapasok sa amin. Tabing gubat kami. Yes? Opo. Tabing gubat po kami. Opo, ayan na nga. Tapos na, oh. Sabi na sa inyo, madali lang. Ayan. Sarado ko na yung pinto namin. And, ayan na guys. Bye-bye. Yeah. Dito na nga pala po magde-end ang aking vlog. Kaya, like and follow na lang po. Bye-bye!